Hi guys, it's me Jeanne and welcome or welcome back to my YouTube channel. For today's video, pag-usapan natin kung ano ang sinasabing maswerte o pinakamaswerteng kulay sa taong twenty twenty-four, ang Year of the Wooden Dragon. But before that, para sa mga gustong malaman kung ano yung magiging kapalaran nila for the next year or kung isa ba sila sa mga mapalad na magiging mayaman for the year twenty twenty-four, I have had my latest videos on my channel. So sa mga hindi ko po po subscriber, please subscribe to my YouTube channel and click the like and notification bell for more videos. Tayong mga Pilipino, marami tayong pamahiin at tradisyon na pinapaniwalaan sa pagsapit or pagsalubong ng bagong taon. So isa na dito yung pagsusuot ng kung ano yung i-declare na color or lucky color of the year. So for this video, alamin natin kung ano yung sinasabi ng Feng Shui na magbibigay ng swerte sa susunod na taon.
Ang Chinese New Year na magaganap sa February tenth, twenty twenty-four ang magiging hudyat ng opisyal na pagpasok ng Year of the Wooden Dragon, kasama ng mga dala nitong swerte, simbolismo at enerhiya. Ayon sa Chinese astrology at Feng Shui, ang kulay ay may malaking bahagi at sinasabing malaki ang impluwensya sa bawat aspeto ng ating buhay. Ang pag-unawa sa kahulugan ng bawat kulay ang siyang magbibigay sa atin ng tamang paggamit at access sa positive energy na dala nito. Sa taong twenty twenty-four na Year of the Wood Dragon, isang prominenteng kulay ang inaasahang lulutang at papagitna sa lahat. Ito ay ang emerald green. Malaki ang magiging role ng kulay na ito sa pagbalanse ng flow ng energy sa atin sa taong twenty twenty-four. Emerald green symbolizes wealth, refinement, and royalty. Ito ay kaakibat din ng wood element ng susunod na taon, representing balance, harmony, renewal, and growth. Ang matingkad na berdeng kulay na ito ay kaakibat ng buhay, kalikasan, fertility at kasaganaan. As a result, makakapagbigay ito ng soothing effect sa ating katawan at isipan, giving us the feeling of relaxation and safety.
Ayon sa Feng Shui, ang green emeralds ay mabisang elemento na magbibigay ng kaayusan at kaligayahan sa bawat tahanan. Ang year twenty twenty-four ay sinasabing taon ng mayayaman at prominenteng kulay. Upang makuha natin ang positibong enerhiyang dala nito, maaari nating simulang i-incorporate ang pagsuot at paggamit nito sa ating damit, mga palamuti, decors, sa ating opisina, sa bahay, or jewelries, or maging ng ating mga financial tools kagaya ng wallet. Paalala, huwag itong gamitin ng sobra. Kailangan pa din ng balanse upang mas mapalakas ang daloy ng positive energy na dala nito. Isang mabisang tip upang mas pagandahin at maging harmonious ang daloy ng positive energy sa ating mga tahanan at buhay ay ang cleansing o paglilinis. Ugaliin nating laging malinis at maayos ang ating paligid upang walang makabara sa daloy ng enerhiyang dala-dala ng mga pampaswerteng ipinapasok natin sa ating buhay. Linisin din natin ang ating buhay. Kailangang maayos at malinis ang ating intensyon upang may tamang espasyo na tatanggap ng bawat biyaya at swerte na dala ng taon. Kung puno ng negatibong enerhiya ang ating mga puso at isip, mawawalan din ng bisa ang anumang pampaswerteng isusuot natin. Kung umabot ka sa part na ito, paki-comment naman sa baba kung ano ang greatest prayer na nasa puso mo. Thank you so much for watching!